Hello, good morning, good evening sa atin lahat, mga lodi. Ayan, nandito ako ngayon sa ano to, museum, isang museum to dito sa Manitoba. Kung saan naka-stock, naka-imbak yung mga lumang ano, mga lumang gamit, no, sa pagsasaka nung araw. Tignan nyo, to. Kaluma na to, itong anong gamit to. Ayan, tignan nyo ang bakal niya kung anong taon pa to. Ang titibay ng bakal niya. Ayan, oh. It's a road builder. Yan. No, ang dami. Ayan, oh. Nakahilera sila. Mga lumang kagamitan. Yan. Ito, ano to? Di ko alam kung anong gamit niyan. Ito din. Oh. Ang dami, ang dami, mga idol. Ayan. Ang dami ito, mga traktor. Ito, araro. Ito, buo pa, may makina pa siya. Ayan, oh. Mga luma, mga luma. Kan. Ito. Ito, kabayo yata to. Naghila dito. Ewan ko. Ito, hindi ko alam anong nang gamit nito. Oh. Ano to? Luma, ang luma talaga. Lumang luma. Yan. Nakikita nyo? Yan. Puro mga luma. Oh. Magkakaiba yan. Ewan ko anong mga gamit niyan. Yan. Oh. Oh. Ang dami, ang dami. Oh, ito. Buo pang makina niya. Ewan ko kung mapaandar pa yan. Oh, challenge dyan sa malulupit na kwan dyan, oh. Mekaniko. Paandarin natin to. Oh, to. Ang lupit. Tignan mo ang headlight. Kumikinang pang headlight niya. Ah, ang tibay, di ba? Ang tibay ng pagkayari niya. Chevrolet. Oh, naka-plate number pa siya. Oh. Ganda pa ng kanyang ano, headlight.
Ang loob, ano na. Siguro kaya pa paandarin yan. Oh. Ang dami, ang dami. Ang dami talaga. Oh. Mga lumang traktor. Ang dami, oh. Ang dami talaga. Yan. Iba-ibang klaseng traktor. Nakahilera. Yan. Ang dami. Hanggang doon pa yan. Di ko na yan malibot lahat yan dyan, oh. Yan, oh. Mga antik na kuan. So yung iba dyan, binibenta rin. May nakita ko doon, mga for sale din. Ayan, oh. Oh. Go. Ang dami, oh. Oh. Ano to? Oh, manual na araro to. Ito yung hinihila ng baka siguro yan, oh. Kalabaw siguro yan kasi may sabitan siya ng tali. Yan, mga traktor. Ang dami. Yan. Oh. Ano to? Kambyo nito. Clutch siguro dyan. Ito, kambyo, primera, reverse. Di ko alam yan gamitin. Di uling pa yata yan. Di uling. Ang dami. Yan, oh, mga luma na pa. Ito. Oh. Mga luma na. Dito yan sa ano, Pet Center Canada Heritage Museum. Ayan, hanggang dito muna, mga idol.